Hello, hello guys. Ayan, magluto tayo sa tinola na gata. Ayan, manguha ta og kapayas guys. O, sa likod bahay guys. Ayan, may tinanim kasi ako na kapayas at saka sili, okra, tapos sa lagbate. O, ayan guys, manguha muna tayo ng dahon sili at saka sili kasi ano, medyo hinog na ang sili nato dire sa likod sa balay. O, o nao ni ang kapayas, kwaon ta na ron kay bata pa. Ah, dito sa Picasso perting daghana, di man ko kaabot oy, perting taas. O, di magtinola ta kay naay daghan dahon sa sili, tapos daghan pod og sili lambuyo. Ayan, maanghang yan siya guys kasi yung maliliit. Ayan. O, muna ni ako nakuha guys. Kapayas isa lang kabuok. Kay unom ra kabuok ato ang manok. Mm, nara. Magluto na tagsugod. <clears throat> Bawang og sibuyas to guys. Ug luya. Tuwa nang ilunod. Kay magisa na ta. Ilunod na nako ang manok ug ang kapayas. Sabay na nako siya gilunod guys. Ana lang pag simple kaluto. Ayan na, nilagay ko na yung dahon ng sili at saka gata. Medyo malambot na kasi yung ano, kapayas. Ayan na siya guys. Ready to hain na. Ayan na yung lagayan natin sa ah, tinolang may gata. Ayan, masarap to siya guys, lalo na pag umuulan-ulan. Masarap to siya kainin. Masarap magkamay. O, ayan na siya guys, sobrang creamy. Maraming ano, kapayas. Mas daghang kapayas, mas lami kaayo guys. So, mangaon na ta guys, sabay tayo guys. Ayan na yung natira kay Manang kasi nahuli siyang kumain. Yan na lang, iilang manok na lang natira at saka gulay na lang ang kainin natin. Ayan. Nagbabawas din kasi ako sa ano guys, sa mga matataba na pagkain, gulay na lang ang kinakain ko karamihan. Ayan na, kain-kain muna ang Manang. Thank you for watching. Pag may ulam tayo, may pang-content tayo guys. Ayan, huwag mong kalimutan, mag-enjoy lang tayo dito sa F B Reels. Hanggat may ulam, may pang-content tayo. Ganun lang ang buhay guys. I-enjoy lang natin. Huwag masyadong i-stress. Happy-happy lang. Ganyan ginagawa ko. Gusto ko lang laging masaya ang buhay. Ayaw na ayaw ko yung nai-stress ako guys. Ganyan lang, enjoy lang. Hindi natin mamalayan kahit maliit yung kita. Lalaki din yan kahit papano. Thank you.